Matapos ang tatlong buwang pamamalagi sa mga evacuation center, pinayagan ng makauwi ang mga evacuee mula sa limang barangay ng Santo Domingo, Albay ngayong araw. September six nang unang maglabas ng anunsyo ang lokal na pamahalaan ng Santo Domingo tungkol sa decampment dahil sa nakikitang paghina ng aktibidad ng Bulkang Mayon base sa mga binabantayang parametro sa nakalipas na dalawang linggo. Bakas sa mukha ng mga residente ang kasiyahan habang binabaklas ang mga kubo na pansamantalang naging bahay nila magmula ng lumikas noong Hunyo matapos itaas sa Alert Level three ang bulkan. Pero sa kabila nito, hindi pa rin nawawala ang kanilang pangamba dahil nakataas pa rin ang Alert Level three. Ayon sa setenta y uno anyos na si Nanay Azucena ng Barangay San Fernando, kabado siyang uuwi sa kanyang bahay.
Siyempre, dakula ang kahaditan dahil ang alert level, dai pa man bibaba. Siyempre, dai ta aram kung pakusog o paluway ito. Siyempre, pag nyaw na kami sa residente mi, harani kami sa ano kang danger zone.
Pareho rin ang nasa isipan ni Nanay Delia, masaya siyang makakauwi na at makakasama ang kanyang mga kapamilya, pero nariyan pa rin ang takot.
Nangangandam pa ako na iyo makaugmang pinapauruli na kami, kaso pag yaw na kami sa samong harong, nakakatakot pa kung magkusog na naman ang mayon, dai mi pa ma materminaran kung nuarin nanggad iyan na pag-eruption kan mayon. Makaugma nga ni tabi na kami duman na pamilya. Kaso naman iyon nangangandam kami ta kung magbigla pang magtuga.
Nagpasalamat naman ang punong barangay ng San Fernando na namayani ang bayanihan sa kanilang barangay.
Maski baga nakakamati ki kapagalan, nakamati ki takot, pero sa paagi kang pagkamuot na pigpapamati ninda, pag makulog na pig, pigtatao ninda sa mga constituentes ko yan, gari nag, naibsan baga so sa indang namamatian.
Samantala, ayon naman sa Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, voluntary evacuation ang nangyari sa mga residenteng nasa labas ng six kilometer permanent danger zone, kung kaya't voluntary decampment rin ang nangyayari o kaya naman base sa desisyon ng lokal na pamahalaan na nakakasakop rito.
Ang advisory may population sa six kilometers lang. Oh, ang nag-o-orally, so nasa luwas kang six. Ang nasa luwas kang six, dapat mag-evacuate sa alert level four.
Bago ang decampment ay nagtipon-tipon ang lahat ng mga evacuee kasama si Santo Domingo Mayor June Aguas at mga punong barangay upang linawin ang ilang mga katanungan. May pabaon ring isang sakong bigas at mga delata sa mga residente mula sa D S W D. Mananatili naman ang mga poste ng mga kubong itinayo bilang evacuation center. Ito ay para may mapupuntahan raw ang mga residente sakaling kailangan muli nilang lumikas dahil sa pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Irene Perol Jaimalin para sa Bicol dot P H.